Kay Congressman Zaldy po, maraming maraming salamat po sa pag-abot ng tulong at ay binigyan niyo po ako ng pagkakataon para po mapansin po yung kalagayan ng anak ko.
Sa karamihan, ang balloon pump ay para sa mga bagay na kinakailangan palobohin. Ngunit, para sa inang si Diana Rose Fabros mula sa Malubago, Daraga, ay mas higit pang gamit ang pump na ito. Ito kasi ang nagsasalba sa kanyang anak sa tuwing sinusumpong ito ng hika.
Dalhin ni nanay yung bata dito sa BRSMC, pa-check upan po natin kung ano man po yung sasabihin ng mga doktor, yung laboratory and test na gagawin sa bata. Sasagutin po ng Ako Bicol.
Ora mismo!
Oy! Sa nebulizer.
Salamat, Tabang Ora Mismo, dahil natulungan niyo po kami sa aming pangangailangan. At kay Congressman Zaldy po, maraming maraming salamat po sa pag-abot ng tulong at ay binigyan niyo po ako ng pagkakataon para po mapansin po yung kalagayan ng anak ko.
Ako Bicol PartyList, KatabangNaKasurogPa, number 131 sa balota.
Ako Bicol.